Yon, good day mga ka-teammates. So June thirty ngayon, bali papunta ako ng B C A Coffee. Ayan, so may meeting kami kay admin uh, regarding sa task namin bukas. So bali ngayon yung lipat ni Mayor sa munisipyo, tapos bukas po ay flag ceremony at meron din daw misa. So ayan, meeting namin ng social media team ngayon. May swimming dapat kami ngayon, so buti na lang yung meeting namin doon sa B C A Coffee. Tapat lang ng resort ni Ninang. Tricycle muna tayo ngayon dahil ang daming gamit na dala nila Uton. So kita-kits lang doon sa resort ni Ninang.
Okay, tanungan lang. Huwag mahihiya magtanong kung paano ha. Siya ang gusto ni Mayor, yung may impact ng proyekto. Iyon ay malalaman ng tao.
Mga ka-teammates, pasensya na hindi tayo makapag-food trip vlog muna ngayon. Medyo busy pa kasi tayo sa bago nating trabaho. Kinuha nga pala tayo ni Mayor Benjo na photographer niya. Kaya sobrang excited ako sa unang araw ng trabaho namin. Ito talaga kasi ang trabaho ko, isang photographer. At pinag-pray ko talaga to kay Lord. At iba talaga kumilos si Lord. Hindi lang niya ako binigyan ng gusto kong trabaho. Inilagay pa niya ako sa mga tamang tao. Yung tutulungan ako umangat sa buhay at magkaroon ng mga bagong experience gaya nito.
Ah, makakasakay ako sa Ford Mustang. Kala mo tayo na pupuntahan eh, no?
Ito, ito yung cam na sinasabi ko sa'yo, sir. Z V E ten. Gusto mong gamitin.
Siya nga pala si Boss J C, ang team leader namin sa social media team ni Mayor Benjo. Ang lupit ng laruan niya, no? First time ko kasi makasakay sa ganito kaangas na kotse. Ang galing, kita ko pa rin yung harapan. Isa rin to sa nagpaboost ng energy ko. Hindi man ako makabili ng ganitong klase ng sasakyan. Sana balang araw maibili ko na ng bagong sasakyan sila mama. Maraming salamat, Boss J C.
Yun, kasama ko si Kuya Raymond, mga teammates. Nantay lang namin si Mayor, parating na raw.
Ito nga pala ang aming mayor, si Mayor Benjo Agarao, ang pinakabatang naging mayor sa aming bayan. Schoolmate ko siya nung college.
Dito tayo sa taas kaya. Oh, may sariling C R to, ano po? Guys, mas alam niyo po yan.
A few moments later.
At pagkatapos nga ng trabaho ko kay Mayor ay dumiretso naman ako sa client meeting ko ng wedding sa July five. Sobrang sarap din nilang katrabaho.
<laughs> Vlog pa vlog.
Nakakahiya naman po. Mahiyain po.
<laughs>
Kumain po tayo.
Hello po.
Kumain.
Hi.
Hindi ako nanananghalian.
Akalain niyo forty-seven years.
A few moments later.
At syempre, pagkatapos ng ating trabaho, kailangan din natin mag-relax kasama ang buong pamilya at kaibigan.
Enjoy na enjoy na naman ang anak ko.
Maraming maraming salamat, Arias Resort.
Thank you po, Ninang. God bless po. <laughs> Ganda po ng interview nyo, ah. <laughs>
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.